Gandisila Ezel May, Red Cross Awardee.
May thirty, twenty twenty-four, nagbibiyahe na kami dyan papuntang eskwelahan dahil recognition day ni Ezel at graduation ng bunso namin. So bilang ate, mag-a-attend tayo para kahit papaano eh, nandoon ang ating presensya para sa kanila. At ayun, pagdating namin sa eskwelahan ay nilagyan lang ni Risa ng lip tint si Ezel, wala nang kahit ano pang makeup sa mukha, lip tint lang ay ayos na. So ayun, nag-aantay na lang na tawagin ang kanyang pangalan at aakyat ng stage para kunin ang kanyang award together with her Papa Edgar.
Gandisila Ezel May, Red Cross Awardee.
At ayun, pagkababa niya ng stage ay syempre nag-aabang yung mga supportive ate niya. So, I am deeply proud of you, Ezel. As what I said, mag-aral kayo ng mabuti. At ayun, hindi na kami masyado nagtagal dyan sa eskwelahan dahil mag-a-attend pa kami ng graduation ng bunso namin sa elementarya at si mama lang ang kasama niya doon. At dumaan muna ako sa bilihan ng bigas para bumili ng dalawang sako. So ito talaga yung sinasabi ko na pag-ipunan ko talaga ang graduation nila. At ayun, nandito na kami sa elementarya kung saan dito rin kaming apat nagtapos ng aming grade six. At nakaka-amaze lang talaga balikan ang mga childhood memories namin dito. So ayun, pumasok na kami dyan ng gate para tingnan kung nasaan sina mama. So ayun, pagkikita namin kila mama dyan ay umupo lang saglit at pumila na sila para sa kanilang marching kasama ang kanilang mga anak. So ayun si mama at si Bunso. Ang bunso nga pala namin ay mag-grade five pa lang nitong pasukan. Pagkatapos ng marching nila, nilapitan ko si mama kasi nakita ko na parang may kinukuha siya sa kanyang bag. So ayan pala, sa malaking ribbon ay nakakabit doon ang mga candies. Tinanong ko si mama dyan kung para saan to. Ang sabi niya, ibibigay niya daw mamaya kapag umakyat sa stage ang bunso namin. Parang napaiyak ako doon eh, kasi kahit papaano ay ginawa ni mama ng paraan para maging masaya ang araw ng graduation ng bunso namin. Alam ko po na napakasimple lang ang bagay na ginawa ni mama pero hindi naman po iyon basihan kung maliit man o malaki. Ang importante ay galing sa puso at alam mong makapagpasaya ka. At ayun, nag-aantay na lang si Bunso na tawagin ang pangalan niya para umakyat ng stage at kunin ang kanyang award together with our mama.
So ayun, pagkababa nila, nilagay ni mama ang kanyang garland candy sa bunso namin. At ayun, picture-picture lang at pagkatapos noon ay umuwi na rin kami ng bahay. So congratulations, bunso namin. Siyempre, ang Ate Gretchen hindi mapakali na walang ireregalo. So, bumili ako dyan. Pag-uwi ko ng bahay ay gabi na at ginising ko dyan ang bunso namin para ibigay sa kanya ang regalo ko. So, ayun, hindi naman ganun kalaki pero alam kong makapagpasaya sa kanya. So, once again, congratulations, bunso namin. So, ayun lang. Maraming salamat sa mga taong nag-aabang ng mga videos namin at maraming salamat din sa patuloy niyong pagsusuporta. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat.